Hello guys, so ngayon tuturuan ko kayo paano kumuha ng maraming battle points. Kung meron po kayo two times battle points po, pwede na rin yun, mas marami yung makukuha. Kung wala po, i-share lang the one game po. Share the game one time po. Kung gusto niyo po. Pumunta po kayo sa versus dito po dito. Speak yung brawl simple. Tapos start ng game. Madali lang po ito matatapos dahil computer kalaban ko. Nga po. Dito po madali lang pong pera dito. Ang dali lang pong pera dito eh. Ang dali-dali. So ngayon po ipupost ko muna para ay ipupost ko muna tapos tatapusin ko at babalik lang po ako. Kita niyo po. Kita niyo po, pag meron po itong two times B P po, idodouble po ito. So malaki na yun. Kung palagi po kayo maglalaro nito, dami na pa kayong B P points. Ah, sorry pala ba. So that's all for today guys. So yeah, bye.